Igat.
Ayan. Ayan guys, parang ahas. <laughs> Hagis, hagis mo.
Morning guys! Papandaw na naman po kami. Everyday basa. Lamig ng tubig. Sana maraming mahuli.
Tingnan guys, ah. Ganda ng tubig ngayon. Payapa yung tubig.
Nagdadabog na ikay. <laughs>
<laughs> Loko-loko.
Ikaw ba?
Ayoko, wala akong ano. Sana pala rin makahuli na maganda. Hindi, mainit. Nung karani kahapon, eh, napak- sumama ko nung huli, eh, ang init. Eh, malamig.
Puro sugat na yung paa namin.
Sugat-sugat na.
Pero kailangan pa rin pumandaw.
Tuloy pa rin po.
Tuloy ang laban ng buhay.
<laughs> Makalibre man na ng ulam eh.
Pampalit bigas.
Sipag lang talaga kailangan.
Malaki na binabaw.
Hmm.
Lumutang na ibang palay. Oh.
Makakagapas ka na uli niyan. Lusong na naman po tayo sa ano.
Pa rin.
Sa, sa mal.
Gadibdib pa rin na ang tubig.
<laughs> Ang lalim.
Pero dito lang. Pagdating naman doon, mababaw na.
Ayun po, ang lalim po. Sa part na to, malalim talaga po, ano?
Ha?
Sa part na to.
Oo.
Dito po ako madalas na kukuhol. Gawa ng mabato rito sa gawin na rin.
Hindi na babato ko. Hindi ka na ako huli.
Bato sa may kuhol din.
Bato pala. <laughs> Ako may bangka. Hindi mababasa.
Mas mapadali tayo pag may bangkabok na.
Oo. Sinabi mo pa.
Pwede pa natin layo yung screen mo.
Mailalayo talaga yan. Wala pang basa. Kakagat eh. Matanda ka na, sumasakit na rin bewang mo.
<laughs> Nagkakaedad na.
Kakaedad na. Ay, yun, natamaan na naman yung sugat ko.
Ang pandaw po.
May laman ito. Gumagalaw eh.
Mukhang matamla yata ngayon ah.
Ito. Limang piraso.
Diyan tayo nakahuli ng maliliit eh. Yung maliliit eh, dinain ko eh.
Ha?
Manamis-namis eh.
Nagdaing asawa ko kahapon.
Oo.
Ay, pinaulan na.
<laughs> Basta, hindi sa akin ano, nasa rep lang.
<laughs> Basa.
Asin lang.
Oh. Lalaki na tilapia guys oh.
Ay guys ah.
Libre na ulam na naman.
Sipag lang ang talaga pag pandaw eh. Always.
Lagi lang nga, basta everyday.
Every day is okay. Okay guys ah.
Unang screen.
Hmm. Nakita niyo po, hindi po nilagay yan.
<laughs>
<laughs> Baka sabihin na naman, nilagay na naman eh.
Galagay po kami, paminsan-minsan. <laughs> Daan muna ako, bago ilagay. Po, may mga palay oh.
Pala yan po eh.
Bukid. Pangalawang screen. Mukhang malungkot.
Malungkot yung mga isda ngayon ah. May araw po talagang matumal ang huli eh. Hindi tulad dati ganyan, gumagalaw na kagad eh.
Ako po. Nasok na naman ng torsilyo. Ano, torsilyo.
Ginto. Pangalawang screen po guys ah.
Pinasok ng torsilyo.
Oh, makakawala.
Pero pangatlong screen na to. Pangatlo, pangapat. Eh, nasira na yun. Buksan muna natin bago yan. Meron ito eh. Hindi ko lalo kung marami. Gumagalaw yung screen. Oh, sarado bunga nga. Sarado bunga nga.
Oo, nag-X no. Ayun guys ah.
Hindi papasukin. Sarado pasokan na isda. Saka sa kabila, ayun. Nakatikom. Ayun o. Sarado. Dapat nakabuka yan. Saka ito.
Hindi nga huhuli pag ganyan ano.
Walang papasok.
Ay.
Ang limang screen.
Igat.
Ayan guys, parang ahas. Nakadali ka pa ng igat oh. Laki.
Ang daming papasukin to. Hindi papasukin.
So igat ano?
Oo. Ito, nakakawala igat na ito.
Laki oh.
Guys, igat. Oh, dulas. Mm.
Masarap yun eh. Oh, taba oh.
Ay, pusa, mga kalusot. Hayaan mo na nga dyan.